Welcome sa Kusina ni Adya. Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo kung paano ako magluto ng mechadong baka. At ang inuna muna natin na iprito ang carrots at patatas. Sinunod na nga natin iprito ang bell pepper. At pagkatapos ay sinet aside natin yung mga pinirito natin at nagsakalan nga tayo dyan ng kawali. Pagkainit nga ng kawali, naglagay tayo mantika at nilagay natin tong butter at nagprito tayo dyan ng bawang at sibuyas. At sinunod na nga natin itong marinated na baka na nilagyan ko ng kalamansi, toyo, oyster sauce at konting asukal at paminta. At naglagay nga tayo dyan ng tomato paste at tomato sauce. Naglagay na nga tayo dyan ng tubig at nilagay natin yung sauce ng minarinate nating baka at naglagay nga tayo dyan ng oyster sauce, paminta, asukal, vetsin. Nung kumulo na nga yung baka, nilagay nga natin tong reno. At naglagay nga pala tayo dyan ng cheese at naglagay tayo ng sili kasi gusto ko yung maanghang yung mechado nating baka. At nilagay na nga rin natin tong patatas at bell pepper at carrots at nilagay nga natin tong green peas. At nung malapit na nga maluto ay nilagay na nga natin tong celery. At naluto na nga ang ating recipe today na mechadong baka. Sabaw pa lamang, ulam na yan. Thank you for watching, mga kadya. Kain po tayo!